Maligayang pagdating sa ating panalangin sa umaga. Bago mo harapin ang araw, sandaling manahimik, huminga, at hayaang ang presensya ng Diyos ang pumuno sa iyong puso. Pagbasa mula sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Naganap nga kay Elizabeth ang panahon ng panganganak, at siya'y nanganak ng isang lalaki, at nabalitaan ng kaniyang mga kapitbahay at mga kamag-anak na dinakila ng Panginoon ang kaniyang awa sa kanya, at sila'y nangakigalak sa kanya. At nangyari na nang ikawalong araw ay nagsiparoon sila upang tuliin ang sanggol, at siya'y tatawagin sana nila na Zacarias ayon sa pangalan ng kaniyang ama. At sumagot ang kaniyang ina at nagsabi, "Hindi gayon, kundi ang itatawag sa kaniya'y Juan." At sinabi nila sa kanya, "Wala sa iyong kamag-anak na tinatawag sa pangalang ito." At hinudyatan nila ang kaniyang ama kung ano ang ibig niyang itawag. At humingi siya ng isang sulatan at sumulat na sinasabi, "Ang kaniyang pangalan ay Juan." At nagsipanggilala silang lahat. At pagdakay nabuka ang kaniyang bibig at ang kaniyang dilay nakalag, at siya'y nagsalita na pinupuri ang Diyos. At sinidlan ng takot ang lahat ng nagsisipanahan sa palibot nila. At nabansag ang lahat ng mga bagay na ito sa lahat ng lupaing maburol ng Judea. At lahat ng mga nangakarinig nito ay pawang iningatan sa kanilang puso na sinasabi, "Magiging ano nga kaya ang batang ito?" Sapagkat ang kamay ng Panginoon ay sumasa kanya. At lumaki ang sanggol, at lumakas sa espiritu, at nasa mga ilang hanggang sa araw ng kaniyang pagpapakita sa Israel. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Ang kwento ni Juan Bautista ay paalala na ang Diyos ay may layunin para sa bawat isa sa atin mula pa sa ating simula. Hindi aksidente ang iyong buhay. Tinawag ka niya sa iyong pangalan. Ano man ang hamon ng araw, hawak ka ng kamay ng Diyos. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan sa lahat, sa bagong araw na ito, ako'y lumalapit sa iyo ng may pusong nagpapasalamat. Salamat sa buhay, sa panibagong pagkakataon, at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Tulad ng pagkilos mo sa buhay ni Juan Bautista mula pa sa kanyang kapanganakan, nagtitiwala akong may layunin ka rin para sa akin. Gabayan mo ako, Panginoon, sa pagtahak sa landas na inihanda mo. Huwag mong hayaang ang opinyon ng iba ang magtakda ng aking pagkatao, kundi ang iyong tinig lamang.
na nagsasabing ako ay iyong anak, tinawag at iniibig. Palakasin mo ang aking loob upang mamuhay ng tapat at may paninindigan. Ituro mo sa akin kung paano magmahal, magpatawad, at maglingkod sa kapwa. Nawa'y maging liwanag ako ngayong araw, isang buhay na patotoo ng iyong kabutihan. Kasama ka, Panginoon, handa akong harapin ang araw na ito. Sa pangalan ni Jesus ako'y nananalangin. Amen. Maraming salamat sa paggugol ng banal na sandaling ito kasama namin. Kung ang pagninilay na ito ay nagdala ng kapayapaan sa iyong puso, inaanyayahan ka naming i-like, i-share, at mag-subscribe sa Daily Word Prayer. Patuloy tayong lumakad kasama si Kristo araw-araw habang tayo'y lumalalim sa kanyang salita at presensya. At sa iyong paglalakbay, nawa'y pagpalain ka ng Diyos, ingatan ka, at punuin ang iyong puso ng kapayapaan. Pangwakas na pagpapala, pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka niya. Pagliwanagin nawa niya ang kanyang mukha sa iyo at kahabagan ka. Ilingon nawa niya ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. Amen.